Ang laking talong. Yummy. Good morning, mga kalangaray. Tayo ay naghanap ng talong, oh. Yan oh, may ano, may talong. Yan. Yun. Pero, yung mga ano na, pinabayaan ng may-ari. Natabasan, oh. Patay na ang iba. Ang nabuhay ay yung ginamasan ko nung isang araw para makasingaw sila. Oh. Nakaano na tayo. Naka-apat ng piraso. Naka-apat na tayong piraso. Ari pa, oh. Ari yung mga ano na, tira-tira. Ito lang muna ating ulamin, talong. Hindi pa ako tapos maglinis. Magwalis doon. Pumunta lang ako dito at ano, sasaing ako ay sasapaw ko na lang sa sinaing. Oh. Ang bilis ng damo, nilinis ko araw ng isang linggo ay. Yun, may malaki. Oh, ang laki, oh. Wow, ang laki. Ang laking talong. Yummy. Laki. Wow. Ang laki, oh. Haba, oh. Haba, no? Oh. Lampas sa kamay, ah. Oops. Ano pa tayo? Ang bilis ng damo, ah. Nilinis ko ng isang araw ay. Hindi ako nakadala ng gulok. Inanasahan ko na rin nalinis ko na rito nung isang araw eh. Isang linggo. Naka ano na tayo? Naka lima na. Yun, meron naman. Oh, meron naman, malaki. Dalawa. Dalawa, oh. Dalawa, oh. Oh, dalawa. Yummy. Libre na tayo sa pang-ulam. Yan. Yan. Dalawa. Naka, yan, pito na.
Ito, buhatin natin. Baka mayroon pa. No. Wala na. Pare. Ano? Konti pa. Isang araw na. Puro damo, oh. Tama na ito. Kaysa na ito sa atin. Solo naman tayo. Tayo ay magtatabas pa ng ating tataniman ng mais. Pagkatapos natin magwalis. Thank you for watching. Follow for more.